Ona, mona na ako. Patay asawa. Guys, yung ano, itong ano na to, yung babae na to, yun, hindi marunong hindi gaano marunong magbike. Susundan natin, alalayan natin, alalayan. Yan, bali, ano, nadaanan ko lang. Eh, ngayon kasi di marunong, kaya tara guys, sundan natin, alalayan natin. Tara. Ayun, halatang ano eh, halatang di marunong talaga. Tingnan mo yung ano niya. Yung pagaywang-gaywang. Yan. Yung katawan niya, naninimbang pa eh, oh. Oh. Kaya pag ganito kasing madaan natin na hindi marunong sa daan, kailangan ano natin, protektahan natin kasi siyempre mahirap din maano. Mahirap din sa kalsada talaga. Medyo malayo na rin yung narating eh. Hoy bata, alis ka dyan bata. Tabi, tabi, tabi. Ka dyan sa gitna.
Napakaganda pala rito mag ano, exercise.
Oo.
Malayo na rin ang narating niya.
Hello, good morning.
Taga-asa ka, te?
Tagaliti jud ko, nagkita-kita kami Tagalite.
Ah, Bisaya dahil ni ate di ay.
O taga-asa man pud ka? Leyte, ah, pareha sa kababayan.
Bisaya sab ko. Bisaya dito si ate na.
Oh, Bisaya. Leyte din.
Asa ka sa Leyte?
Pareha tayo Leyte, Mahaplag Leyte.
O shout out mo ang taga Mahaplag, te.
Wow, shout out naman sa taga Mahaplag dyan, mga kababayan ko. Oh, ito lab, oh. Ayo.
Sino sila? Anong pangalan?
Dami, oy, mga pangalan. Si Jojo, si Icy, si Salvi, si Lane, oh, dami.
Ah.
<laughs> Shout out, yes.
<laughs> Nagbike ka din pala. <laughs>
Nakita-kita yung mga bikers dito.
Ah.
Po yung ano mo, oh.
Sa'yo na yan, te. Yan na siya. Ayun na yan.
Kaliwa. Ay guys, malapit na ako at malapit na rin daw yan. Dito lang daw siya sa may unahan. Kaya paalam tayo na mauna tayo. Mauna na ako.
Saan ka pupunta?
Patay asawa ko pala yan.